Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangulikta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsisiling ang kanilang mga halaga. Ayan po. Excuse me po. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat ng aking mga subscriber at maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, sa aking mga subscriber. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan, anyayahan ko sana kayo dito sa aking munting channel. Kung gusto nyo ang ganitong mga topic po, ayan, siniselling natin ang kanilang mga halaga. Baka makahik, pwedeng makahingi ng pabor. Ayan, baka pwedeng makapindot ang ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B page. Ayan, Samuel Soriano. Doon sa aking F B page po, Samuel Soriano, yung mga nakapalo doon, thank you so much sa inyong lahat. Ayan po, thank you, thank you yung mga sumusuporta sa akin sa aking F B page. Ayan, lalo-lalo na yung si Bansali po, ayan, ang aking, ang aking seller po dyan. Ayan, ng Sipalay, ayan po, magandang hapon po sa iyo, boss. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Ayan. Makikita niyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po. Ayan, nakaharap po sa akin. Siya po ay si Doktor Jose Rizal. Ang kanyang pangalan, hindi one peso, hindi Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod po, makikita ho natin ang The New Society, uh, Central Bank of the Philippines po. Ayan, ang bagong logo po ng ating B S P, yung luma, in the year nineteen seventy-eight. Ayan. And then, nakita nyo po ang isang leon. Ayan. At saka isang agila, nakabukhang pakpak. And then, tatlong bituin. Ayan. Tatlong bituin po yan. Nakapaloob po ito ang bagong lipunan series. Ayan. Yun namang hindi pa po nakapag, nakapagpanood dito. Baka ngayon lang ho kayo manood dito sa aking munting channel. Ayan po, ipapaliwanag natin ang mga simbolo niyan. Yung leon po ay simbolo po ng Espanya. Yung agila po dyan ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin dyan ay simbolo po sa atin yan. Tulad ng Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type Standard Circulation Coins Years, nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. Value nito one peso. Nakapaloob po ito sa ang bagong lipunan series. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams, may haba pong twenty-nine millimeter, may kapal po naman itong one point nine millimeter. Hugis po, siyempre bilog, orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight, number N dash three seven four eight, reference number K M dash two zero nine. Ayan.
Ito pong nineteen seventy-eight, dalawang variety po. Ayan, yung nineteen seventy-eight nito na ginawa po may F M proof. Ayan, one point two percent. Itong atin, ito ay nineteen seventy-eight, twenty-two percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa ng ating Bangko Sentral nito, ito po ay nineteen million four hundred eight thousand piraso lamang. Mayroon na itong price doon sa ating numista dot com, yung kanyang very fine forty-one, extra fine fifty-two, almost uncirculated fifty-two. Uncirculated dito ay nagkakahalaga po na nineteen pesos. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan, doon sa ebay dot com, nakakita ho tayo nagbebenta nito ng five dollar. Meron din tayo nakita doon na three point nine five dollar. Sa Carousell P H, isang, isa lang ang ating nakita doon na nagbebenta po nito ng one hundred pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahagi. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe sa lahat and God bless.